Sa Baguio City Public Cemetery agad dumiretso si Marmilito na kagagaling lang mula sa San Fabian. Kahit ginabi na at umuulan pa, hindi niya ito alintana. Anya, ito lang daw ang pagkakataon na mabibisita niya muli ang puntod ng kanyang ina.
Dahil mas kokonti pa ang tao, wala masyadong crowd, hindi katulad ng punta ng 1 na marami talagang tao. Parang sacrifice na rin na mas maunang, mas maaga so that hindi na masyadong mag ano sa crowd.
Maliban sa inaasahang pagdagsa ng mga tao sa mismong araw ng Undas, malaking bagay kay Marmilito na nakapasok pa ang kanilang sasakyan sa loob ng sementeryo.
Salamat naman at naipasok namin para mas madaling bumisita. Sabay pa man din ng ulan. Yun lang. Sumaglit lang talaga kami para magtirik ng kandila sa mag-alay.
Simula kasi ngayong araw, October 30 hanggang November 2, bawal pumarada ang mga sasakyan sa loob ng sementeryo. Ito'y dahil na rin sa inaasahang dagsa ng mga tao. Ang Baguio City Police Office, plantsado na ang kanilang plano para sa dagsa ng mga tao at pagbigat ng daloy ng trapiko.
We will be implementing yung unloading and loading scheme, which is 100 meters before the cemetery. Bale, dun na lang sila magdiskarga ng mga pasaheros and pag-pick up. So, for the senior citizens and PWDs, pwede silang maihatid up to the entrance, yung sa gate ng cemetery.
Simula October 31, full deployment ang BCPO sa mga sementeryo. Aabot sa halos 1,200 na mga personnel ang nakadeploy. Halos 600 dito ay mga pulis, habang higit 500 naman ang mga force multipliers at higit 100 naman ang iba pang ahensya gaya ng HPG, medical teams at iba pa. Paalala naman nila sa publiko.
Sa mga bibisita sa mga sementeryo, alam naman natin yung may mga pinagbabawal na items, just like yung mga bolo, yung mga cleaning materials, yung mga firearms, gambling paraphernalia, yung mga alak, pets, at pagpapalipad ng mga kites or drones or mga iba pang pinagbabawal. So, pagpunta po natin sa cemetery, mangyaring wag na lang nating dalhin yung mga ito para iwas po tayo sa abala.
Wala namang ipatutupad na rerouting sa araw ng Undas. Samantala, alinsunod sa Executive Order No. 154 Series of 2025, suspendido na ang klase at trabaho sa mga government offices simula alas 12 ng tanghali sa Baguio City ngayong araw, October 30. Ito'y para magbigay ng panahon sa mga empleyado at mag-aaral na makapaghanda at makabiyahe para sa paggunita ng Undas. Ron Maranan, RNG News.